Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ang mga nanay ay kayang gawin ang lahat para sa kanilang mga anak kahit na ikapahamak pa nila ito. Araw-araw ay tila ba Mother's Day dahil 24/7 ang mga hayop kung magbantay sa kanilang mga anak. Malakas ang maternal instinct ng mga hayop kaya kakaunting predator ang may balak lumapit sa mga protective na mommy animals. Kaya naman sa video na to, sabay-sabay nating tunghayan ang pagmamahal ng mga mommy animals sa kanilang mga supling. Bago tayo magsimula, make sure na makapag-subscribe ka sa FTP channel. Ito ang social media platform na dedicated sa mga animal lovers at sa mga tao na mahilig tumuklas ng bagong kaalaman. Ako nga pala si Nomer, ang inyong host, at umpisahan na natin. Sa video na to, makikita mo ang mommy wildebeest at ang kanyang anak. Ang hindi niya alam, may isang cheetah pala na nakaabang at naghihintay ng tamang oras para atakihin ang anak nito. Nang magkaroon na ng pagkakataon ng cheetah, agad niyang kinagat ang baby wildebeest. Agad namang sinuwag ng wildebeest ang cheetah dahilan para mabitawan ng predator ang kanyang anak. Agad na lumayo ang mag-inang wildebeest sa gutom na predator na laking hinayang sa kanyang naudlot na tanghalian. Ang mga hyena ay mababangis na klase ng hayop, kaya naman nang palibutan sila ng kanyang anak ng grupo ng African Wild Dogs, hindi nagdalawang isip ang hyena na protektahan ang anak nito. Nang simulan na silang atakihin ng mga wild dogs, hindi nagpatinag ang mama hyena, maprotektahan lang ang kanyang anak. Sa huli, sumuko ang mga wild dogs at iniwan na nila ang mag-inang hyena. Naglalakad ang asong ito kasama ang kanyang owner nang mapansin niya ang dalawang cute na kuting. Ngunit sa paglapit niya dito, biglang dumating ang nanay ng mga pusa at biglang inatake ang aso. Hindi pa nasiyahan ang mama cat sa ginawa niya kaya muli niyang sinugod at kinalmot sa mukha ang kawawang aso. Siguradong walang makakalapit na aso sa kuting ng pusa na to. Dito sa next video, makikita ang inahing manok na pinuprotektahan ang kanyang sisiw. Ang nakakatuwa pa rito, maski ang mga bibe ay pinuprotektahan niya laban sa makamandag na King Cobra. Paulit-ulit niyang tinutuka ang ulo ng King Cobra para pigilan itong lumapit sa kanyang mga anak. Walang panama ang laso ng King Cobra sa matinding pagmamahal ng manok sa kanyang mga sisiw. Nakakalungkot naman ang dinanas ng babaeng aso na to matapos mamatay ang ilan sa kanyang mga anak dahil sa kagat ng cobra. Hindi naman nagpatinag ang aso at patuloy siyang tumahol ng malakas, nagbabakasakaling marinig siya ng kanyang amo. Yun nga lang, mukhang mas inatupag ng kanyang owner ang kunan sila ng video kaysa palayasin ang cobra. Sa huli, iilan lang sa kanyang tuta ang nanatiling buhay.
Ang mga baby elephant ay walang sapat na lakas para sila ay maglakad, lalo na ang makatakbo. Kaya naman ito ang magandang tiyempo para sa mga leon para umatake sa batang elepante. Mabilis na kumilos ang leon papalapit sa baby elephant nang makita ito ng kanyang nanay. Agad na pinrotektahan ng mommy elephant ang kanyang anak at sa gulat ng leon, napilitan siyang umatras sa kanyang masamang plano. Ang mga seagull ay kilalang kumakain ng baby duck, kaya naman hindi hinayaan ng mommy duck na mapahamak ang kanyang mga anak at agad na inatake ang ibon. Makikita sa video na tila ba gustong lunurin ng mommy duck ang seagull na gustong manakit sa kanyang anak. Ngayon naman mapapanood natin ang lioness kung paano niya pinagtanggol ang kanyang anak laban sa mababangis na aso. Ang lioness na to ay matapang na hinarap ang isang batalyon ng mga wild dogs para protektahan ang kanyang anak. Hindi nagpatinag ang mommy lion at pinagbibigyan niya ng matinding kalmot ang sinumang sumubok na manakit sa kanyang anak kahit grupo pa ito ng mga predator. Dito naman sa video, mapapanood ang pag-atake ng oso sa mga batang cougar. Maya-maya lang, to the rescue ang mommy cougar upang palayasin ang oso. Napaatras ang oso at napilitan pang umakyat ng puno sa takot. Sinundan pa rin siya ng mommy cougar para turuan ng leksyon ng oso na huwag saktan ang kanyang mga anak. Habang ang honey badger at anak nito ay pauwi na sa kanilang tirahan, biglang may sumulpot na leon para atakihin ang mag-ina. Patuloy silang lumayo sa leon ngunit nasakmal pa rin ng leon ang anak ng honey badger. Matapang naman na binalikan ng nanay ang kanyang anak para kalabanin ang leon bago pa gawing merienda ang kanyang anak. Ang mga uwak ay kilalang kumakain ng baby itik pero sa pagkakataon na to mukhang hindi siya uubra sa mommy duck na to. Magaling at aktibo si mommy duck sa tuwing umaatake ang uwak at tila ba walang panama ang uwak sa diskarte ni mommy duck. Dahil dyan, ligtas na nakaalis ang pamilya ng itik pabalik ng ilog. Alam naman natin na ang mga ina ay nagagawang mailayo sa kapahamakan ang mga anak bago pa man ito malagay sa panganib. Tulad na lamang ng mommy elephant na to na inilayo niya ang kanyang anak sa isang turista at pilit na inilapit sa kanya. Dito makikita kung paano protektahan ni Mommy Giraffe ang kanyang anak laban sa limang leon. Para sa Mommy Giraffe, handa niyang gamitin ang kanyang buong puwersa at patikimin ng karate ang limang leon para lubayan ang kanyang anak. Mukhang mali ang mga leon na to sa kanilang kinalaban. Paboritong targetin ng mga lobo ang batang buffalo. Buti na lang at andyan ang mga nanay para protektahan ang kanilang anak.
Sinakmal ng lobo ang batang buffalo, ngunit sa pag-atake ni Mommy Buffalo, nabitawan ito at napilitang umatras sa takot sa nanay ng kanyang prey. Naging bakod ang Mommy Buffalo para harangan ang mga lobo palayo rito. Sinubukang atakihin ng mga hyena ang batang giraffe. Mukhang napalayo ang batang giraffe sa kanyang ina, kaya naman nagkaroon ng pagkakataon ng mga hyena na atakihin ito. Ngunit kahit pilay na ang isang paa ng batang giraffe ay lakas loob pa din siyang tumakbo papalapit sa kanyang ina. Kaya naman nang makita sila ng mama giraffe ay sinalubong niya ang kanyang anak at mabilis na sinaklolohan ito laban sa hyena. Ang mga hyena ay madalas atakihin ang maliliit o batang hayop. Kaya naman kahit ang batang rhino ay hindi ligtas sa kanilang menu. Buti na lang at nakabantay ang mga mami rhino para itaboy ang mga hyena na umaaway sa kanyang anak. Determinado ang mga hyena, ngunit no match yan sa tapang ng mga mama rhino. Karamihan sa mga hayop ay hindi gustong hinahawakan o mapalapit ang sinumang hayop o tao sa kanilang anak. Tulad na lamang ng ginawa ng baka na to sa kanyang owner nang kunin ang kanyang anak. Kahit nabitawan na ang baka, patuloy pa rin sa pag-atake si Mommy Cow sa lalaki na to. Dito naman sa next video, makikita ang pag-atake ni Mama Goose sa giraffe matapos nitong magkamaling lumapit sa kanyang mga anak. Hindi alam ng giraffe kung ano ang atraso niya sa Mommy Goose, basta't sa mata ni Mommy Goose, ang sinumang lalapit sa kanyang anak ay makakatikim ng palo. Matutunghayan mo sa next video ang pag-atake ng lalaking zebra sa batang zebra sa paraan ng paglunod. Ang mga lalaking zebra kasi ay kilalang pumapatay ng batang zebra para maghari-harian sa kanilang grupo. Luckily, nakita ito ng nanay ng batang zebra at tumulong para iligtas ang kanyang anak. Ilang minuto ring nag-away ang dalawang zebra bago pa lubayan ang mag-inang zebra. Last sa ating video ay ang pinakamatapang na daga na lumaban sa ahas para bitawan ang kanyang anak. Makikita sa video na kagat ng ahas ang batang daga. Hindi aatrasan ng daga na to ang ahas hanggat hindi niya nakukuha ang kanyang anak. Sa huli, matagumpay niyang nabawi ang kanyang anak sa gutom na ahas. Good job ka dyan, Mama Rat! Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Fan Z, Joshua De La Cruz, Pamela J. Navera, Valencia Kaikai, Johannisa Lagindab Haji Naif, Carmen Sualio, at Dave Jason Barcia. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!